Amen. Pag sinabi po sa inyong, how are you today? Ano po ang isasagot? I am blessed by Jesus and highly favored by God. Kung ano daw po ang sinasabi at binubuka ng ating bibig, may power daw po iyon. Kaya iwasan natin magsalita ng mga negative. Kailangan laging positive. Amen. How are you today? Amen. We are blessed and highly favored by Jesus and uh, we are blessed by Jesus and highly favored by God. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kapag nararamdaman po natin na tayo'y napapagod at medyo nahihirapan po tayong hindi natin maiunat ang kamay at ang iba, ito po ang sikreto. Kailangan iunat natin ang kamay para sa mga may sakit sa puso at maiwasan ang sakit sa puso, right and left. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Alam niyo po, ang sekreto po niyan, kapag medyo nahihirapan, naninikip ang inyong dibdib, maganda po yan. Nakakatulong po yan. Kaya pag medyo nahihirapan kayong huminga or sumisikip ang inyong dibdib, gumanon lang po kayo or kung habang nakahiga kayo, iunat nyo lang yung dalawang kamay. Makakatulong po yun. Dahil yung husband ko, nung inatake siya sa puso, in the name of Jesus, yun po ang sikreto. Right and left, then after that, mararamdaman mo, napakasarap ang pakiramdam. Amen? There is power in the name of Jesus. Amen? Sino po ang naniniwala na merong power ang pangalan ni Jesus? Amen. Lahat po tayo, ang pangalan ni Jesus, meron pong power. Nakakapagpagaling at nakakapagpa-bless, and there is healing po sa mga may karamdaman. Ang pangalan ni Jesus, may kagalingan po. Dahil na-experience ko yon nung ako po'y bata pa. Nung ako po'y bata pa, may epileptic ako hanggang sa lumaki at nagkaedad na twenty years old. Nandun po yung tumatabingi ang aking mukha at Nagbabalikuan ang aking kamay at ang aking mga paa at tumitirik ang aking mga mata. Mahal ng mother ko ang doktor. Pero sa edad na twenty years old, ano ang sinabi ko sa nanay ko? Nay, ayoko nang pumunta sa doktor. Dahil gusto ko nang panghawakan sa pamagitan ni Jesus, by the stripe of Jesus, I am healed. Amen? Edad po na twenty, um, nineteen ninety, I'm twenty years old. Simula maliit hanggang sa edad na twenty, may epileptic ako. Pero simula nang ikiniklaim ko, by the stripe of Jesus, Isaiah fifty-three, verse five, I am healed. Now, I'm fifty-four years old. Hindi pumupunta ng doktor at hindi na inaatake ng epileptic. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alam niyo po ba, there is blessing in the name of Jesus. Kaya sa mga nahihirapan ngayon, sa mga nakakaranas ng kahirapan, kakulangan sa pinasyal, problema sa bahay, kapatid, hingin niyo ang blessing dahil meron tayong Jesus. Amen? Dahil power po, powerful po ang pangalan ni Jesus. Hindi lang po sa kagalingan, pati sa blessing, everything. He is our Savior. He is our Redeemer. He is our everything. Amen? Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. God doesn't put sickness on you. In, uh, Exodus chapter fifteen, uh, verse twenty-six, for I am the Lord who heals you. Amen? Kaya kung may karamdaman kayo, kapatid, huwag kayong basta-basta tatakbo ng doktor. Number one, ang doktor natin, si Jesus lang. He is our great physician. Amen? Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sabi po sa Isaiah fifty-three verse five, but He was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon Him, and by His stripes we are healed. Huwag niyo pong kakalimutan ang Isaiah fifty-three verse five. Dahil yung verse pong yun, yun ang pinanghawakan ko nung taon na nineteen ninety, I'm twenty years old. At hanggang ngayon, yun po ang ginagamit namin. Kapag nagkakasakit kami, may lagnat, ubo, trangkaso, o anumang karamdaman. Isaiah fifty-three verse five, by the stripe of Jesus, we are healed. Amen?
Alam niyo po mga kapatid, ang aking husband, na-stroke siya. Nung na-stroke siya, ay hindi po kami pumunta ng doktor. At hindi na po siya makalakad at um, nung time na yon hindi rin siya makatayo. At yung kalahating katawan niya, hindi niya na maigalaw. Kanino po ako lumapit? Kay Jesus. Sa Kanya lang po ako lumapit. Sa ating great physician, walang iba, kundi si Jesus Christ lang. Alam niyo po, nung na-stroke ang, ang aking husband, ang pagbibigay ang lagi kong ginagamit. Pagbibigay ng ikapo at pagpipledge at uh, pag-offering. Nung time na stroke ang aking husband, ano ang ginawa ko? Nagbigay sa simbahan na nagpapagawa sa probinsya. Nag-pledge po ako noon at ang kinilaim ko na siya, sabi ko, by the stripe of Jesus, ang aking husband magaling na. Alam niyo po, in ten days, ang aking husband po, pinagaling siya ng ating Panginoon. Amen? In ten days, tumayo ang aking husband. Sabi, pinapatuy, pi, ah, nanaginip muna ako noon, nung gabing yun. Ah, nakita ko sa panaginip ko, puting t-shirt. Sabi ko, Lord, sabi kong ganon, inaangkin ko na na magaling na ang aking husband. Kaya nung gumising ako noon, sabi ko sa aking husband, magsuot ka ng puting t-shirt. Pero yung husband ko, mahilig siya sa green uh, polo shirt and orange. Pero pinagsuot ko siya ng puting t-shirt dahil, dahil yun ang nakita ko sa panaginip ko. Alam niyo po mga kapatid, nung pinagsuot ko ang aking husband, by faith, magaling na siya. Sabi ko, tumayo ka. No, mommy, I cannot. No, tumayo ka. Tumayo siya, nakatayo. Sabi ko, step. Sabi niya, hindi niya daw kaya. Step! Sabi kong ganon. Para daw akong communist kung mag-command. <laughs> Kaya, nung, nung naglakad siya, then naglakad, then praise the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Humakbang ang aking husband papalabas ng bahay. Kumuha siya ng lawnmower at nagupit ng damo sa harapan ng aming bahay at sa likod ng aming bahay at sa aming kapitbahay. Praise the Lord! Hallelujah! Amen! Alam niyo po, ano ang sabi ng kapitbahay? Nagulat silang lahat. Dahil ang husband ko na-stroke siya, hindi kami pumunta ng doktor, hindi siya nagtitake ng gamot, kundi nagtrust lang kami sa ating dakilang Diyos, Yahweh El Shaddai. Amen?
Amen. Praise the Lord. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay mabuting balita. Ang Ebanghelyo, Ebanghelyo ay mabuting balita. Huwag niyo pong ipagwalang bahala yun. Dahil ang salita niya, Panginoon, pag mineditate natin, mangyayari ang gusto niyong mangyari. Amen? Amen. Sabi po sa John chapter fourteen verse six, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.